Ipagawa kay Migo Dennis, bibigyan ko siya ng 500.
Peso.
Ito. Ano lang to, may pagawa ko sa kanya. Ito gawin mo to ha. Ngayon pa lang mag-isip ka na kung anong pwede mong gawin dito. Pangalan to, pangalan ng isang lugar. Ito ha. Dennis. Galing to Migo Dennis eh. Kaibigan natin to eh. Maka 500 ka sa akin pag magawa mo to.
Ang dami naman yan.
Dami yan, hindi na marami yan. Yan lang oh, tapos na.
Ilang moves yan?
Dalawang moves lang to. Dalawang moves. Yan. Ito mga kaamigs, pag mahulaan ni Migo Dennis, 500 yan. Yan oh. Two moves. Magbigay ka og pangan sa Pilipinas ba?
Oh.
Sa usa ka lugar. Usa ka lugar sa atin.
Ah.
Lugar.
Isang lugar.
City, city, panga oh. Kana siya nga arrange two moves na makahimo ka og usa ka pangan sa lugar sa atin.
Tagalog, Tagalog.
Ah. Two moves kailangan magawa mo na yung ano yung itong pangalan ng isang lugar sa atin. Two moves lang siya. 500 pesos. Two moves lang. Mag-isip ka kung anong lugar na pwedeng magawa mo sa two moves lang dyan.
Ba't dikit-dikit?
Hindi nang dikit-dikit. Ganun lang yan. Ganun lang yan. Eh, ano nga yan?
Magkadikit ba yan?
Puzzle nga yan eh.
Nagkadikit yan, ganyan.
Ganyan lang yan. Two moves lang. Kailangan magawa mo siya na pangalan sa isang lugar. Name ng isang lugar sa atin, sa Pinas. 500 pesos.
Ayan, Luzon, Manila, ano ba ito? Saan parte ito?
Kahit saan. Bigyan kita ng ano, ng clue kung saan parte.
Ah. Siyempre.
Sa ano, sa bandang Leyte ata yun eh. O Cebu na lang, Cebu.
Ah, Cebu.
Oh, bandang Cebu.
Wala akong alam sa mga Cebu ah.
500 pesos. Two moves lang, two moves.
Tumos.
Pwede don't touch yan.
Ay, don't touch. Don't touch.
Two moves lang yan, mga kamig. Kahit si Migo Alan. Pag alam mo, Migo, gawin mo na. 500 pesos. Two moves yan, two moves.
Ano, dikit-dikit ba to?
Ganyan yan. Ayan.
Dikit yan.
Ayan mga kamigs, ang ano, ang tawag dito, ang mechanic, ayan oh. So sa nakaalam diyan, two moves lang yan. Pangalan sa isang lugar sa atin.
Lan.
Sa Pilipinas.
Oo, mahirap to.
Di may ikaw kung anong ano, i-try mo sa pag-moves. Kung saan yung gusto mo. So ayan mga kamigs. Two moves yan ha.
Wala akong bandang parting ano eh. Mindanao.
Eh malay mo doon sa inyo, merong ganyan din sa two moves.
Q, T, Y, di ba? Q.
Oh, one moves. One moves ka na lang.
Ay, koy, kon. Mali. Mali yun eh.
Yan mga kamigs, two moves lang yan. Isang lugar sa Pilipinas. City yan siya. Lagyan kita ng ano. Lugar yan siya, city. City siya nga lugar.
Wala akong alam sa Cebu ban.
Like Mindanao. Nga na, parehas Mindanao, di ba? City na siya.
Ano dito lan?
Kaya mo yan. Sige, mamaya.
Tang ina ito. Ang hirap.
Oo. Di kaya.
Cutix.
Kailangan city ha, city. City yan siya. Tulad sa ano, Cebu. City yan, di ba?
Pampanga, city yan. Baguio, city yan, di ba? So, pangalan sa isang lugar yan. Yan. Oh, nakadalawang kuha ka na. Anong ano dyan?
Pwede yung ilalapag to.
Oh, yan ang ilapag mo.
Mali kasi.
500. Yan, 500.
Yeah. Low. Low, low. Low kaya? Ganito?
Ano ba yan? Wala ka namang hindi mo man inulit yung isa dyan eh. <laughs> Pinatong mo lang eh.
<laughs>
<laughs> Di mo lang inulit yung isa dyan.
Hindi ko inulit ba?
<laughs> Pinatong mo lang eh.
Lulot?
Lulot. May lugar ba nga lulot? <laughs> May lugar ba nga lulot sa atin?
Lulot.
Lot. Lo.
Lulot.
Lulot. <laughs> Lulot.
Eh, dalawang mo sa akin nilo ko eh. Lulot.
Oh, lulot.
Lote.
So, ayan mga kamig, oh. Yan ang ano namin libangan dito. Ayan, yan, yan, yan. Kape-kape lang, may chocolate. Ayan, Migo Dennis, pinaano ko. Pangalan sa isang lugar sa atin. Two moves lang.
Ba't yung tsokolate ito?
Ayan mga kamigs, two moves lang yan. Pangalan sa lugar, sa isang lugar sa Pinas, two moves lang. Baka kayo may alam dyan. Ayan, oh. So ano, Migo Dennis, sagutan ko na.
Sagutin mo na, mahirap eh.
Sagutin ka na?
Next question.
Ha?
Mm.
So yun mga kamig, sagutin ko na. Hindi niya kaya. Ako na lang sasagot. Paano ba yan yung mga ganyang ako lang sasagot? So ito, ganito yan, Migo Dennis. Malapit ka na sana. Two moves yan. Ito yung kukunin mo. Yan, oh.
Kaya nga eh.
Yan, oh.
Oo.
Yan. So ayan, binigyan na kita ng clue. Ano yan? Anong basa dyan?
Lolo.
Lolo.
Oh.
Ah, ito ang lagyan mo. Two moves lang.
Ah, Iloilo.
Oh! <laughs> Elo, elo, mga kamigs, two moves lang.
Punta ko na
<laughs>
Sabi ko, lulot. Sabi ko, Iloilo pa.
Ayan. <laughs>
Tama din ginawa.
Tama yung hinawakan ko.
So, ayun mga kaamigs, yan ang sagot. Oh, basahin nyo. Iloilo. Yan ang arrangement. Ganyan lang yung arrangement.
Pre, tama yung, pre, anong ginawa ko, pre?
Ayan, oh. Ganyan ang arrangement.
Kinuha ko ang dalawa.
Yan, oh. Oh.
Lulot?
Oh. <laughs>
Sabi ko. <laughs> Oo nga, hindi ko naalala Iloilo.
Lolot. Oh. Ito yon mga kaamigs.
Putang ina, sayang.
Two moves, two moves lang sa isang lugar. Oh, ayan, oh. Yan, yan, ha. Two moves lang. Ganun lang tanggalin nyo. Ilagay nyo dyan. Pag ganyan, basahin nyo. Iloilo. Oh! Ayun, wala kang 500 sa akin. Wala kang pangload. Walang pangload si Migo Dennis. Kape na lang. <laughs> Kaping barako.
Pero tama yung hinugot ko, ha?
So, ayun.
Tama yung hinugot ko. Ikaw din, may alam.
So, ayun mga kaamigs, ayun.
See you again.
Hindi na ano ni Migo Dennis, di nasagot niya, wala siyang pera.
<laughs>
Ayan.
Abangan nyo yung mga susunod na kabanata.
Sa sunod, abangan yung mga ano namin, mga moves namin.
<laughs>
Bye-bye!